DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Bakit ngayon pa kailangan mangyari ito? Bakit kung kailan abot kamay ko na ang aming mga pangarap, saka naman kailangan mangyari ito? Sadya nga bang mapaglaro ang tadhana?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga mahal naming tagapakinig. Narito na po ang ika-4 na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sadya nga bang mapaglaro ang tadhana? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Eh, buwisit ng buhay ko. Lahat na lang hindi umaayon sa plano. Lahat na lang mali. Lahat na lang palpak. Bakit ba ang hirap-hirap mabuhay? Gusto lang naman namin makaahon sa hirap. Gusto lang namin matupad ang mga pangarap namin. Bakit walang nangyayaring tama? Bakit? Umuwi na siguro sa probinsya si Vernon. Ilang araw na siyang wala rito. Ah, sino kaya to? Hello? Ako nga po. Nasaan? Sa barangay? Nasa barangay si Vernon? Sige, pupunta ako dyan.
Nakita namin nakahandusay yan sa tabi ng kalsada. Ang duda nga namin eh, dahil sa gutom. Mabuti hindi ninakawan. May cellphone pa naman siya sa bulsa, saka may wallet pa.
Salamat po. Vernon. Vernon. Mainit ang noo niya. May lagnat yata siya. Vernon? Vernon? Pabuti pa. Alalayan ko siya pauwi sa restaurant na pinagtatrabahuhan namin.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Salamat naman at nagising ka na.
<coughs> Aray ko, likod ko.
Naulanan ka yata tapos nalipasan ng gutom. Inaapoy ka ng lagnat kagabi. Buti na lang, bumaba ng lagnat mo ngayon.
Nasaan ako?
Dito, sa kwarto natin.
Uwi na ako. Uwi na ako sa probinsya. Uwi na ako kay Lola.
Umuwi ka kapag magaling ka na. Ah, eto.
Kumain ka muna. Tsaka, ito yung gamot sa lagnat. Inumin mo pagkakain mo. Magtatrabaho na ako. Bukas ng restaurant eh. Ah, sige ah.
Sige. <coughs> Aray. Sabi ko, gusto ko nang umuwi. Bakit hindi ako nakakauwi? Bumabalik at bumabalik pa rin ako rito. Gabi na. Bakit wala pa si Roman? Sabi ng kahera namin, maaga raw umalis. Saan na naman kaya siya nagpunta? Ay, oh.
Oh, kumusta ng pakiramdam mo?
Ah, maayos na ako.
Ah, may dala akong pagkain.
Kumain na ako.
Humigop ka nitong sabaw habang mainit pa.
Huwag na.
Sige na, para lumakas ka kaagad at makauwi ka na sa probinsya. Oh, bakit ka nagbibihis ng uniforme natin?
Magtatrabaho na uli ako.
Kala ko ba uuwi ka na?
May niluto akong almusal. Kumain ka na lang.
Vernon,
Oh, bakit?
patawarin mo ako ha. Hindi ko sinasadyang magpaloko at maging biktima ng magagansyong yun. Hayaan mo. Babayaran ko yun. Gagawa ko ng paraan para mabayaran ko ang perang yun ng lola mo. Masama pa rin ang loob niya sa akin.
Ikaw si Roman?
Yes, ma'am.
Narecommend ka sa akin nung anak na may-ari nitong restaurant. Kasi magaling ka raw mag-ayos ng computer.
Basic lang naman po ang alam ko.
Close friend ako na may-ari nitong restaurant na pinagtatrabahuan mo. Can you check my PC at home?
Pwede naman po, kaya lang may kasama po ako.
Kasama?
Oo. Mas magaling po yung isa kong kaibigan.
Si Vernon. Dito rin po siya nagtatrabaho.
Ah, napaka-ironic naman. Mga magagaling kayo sa computers and yet you're working in a restaurant.
Eh, mahabang kwento po, ma'am.
Parang interesado ako sa kwento nyo. Oh, anyway, ipinagpaalam ko na kayo kay Jobert. Isasama ko kayo ngayon sa bahay.
Sige po.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ayos na ho, ma'am.
Wow!
Pinalitan na rin po namin yan ng operating system.
Tawagan niyo na lang po kami kung magka-problema ulit.
<laughs> Maraming salamat sa inyong dalawa. Ang galing nyo!
Wala pong anuman.
Pero sabi nyo kanina sa sasakyan, dati kayong IT students?
Oo, pero hindi na kami nakapagpatuloy. Kasi marami nangyari.
Gusto nyo ba mag-aral ulit?
Eh, gusto po, pero matagal pa siguro.
No, I can help you.
Talaga po, ma'am? Paano po?
Hindi nyo na itatanong, professor ang dad ko. Medyo kuripot lang ako kaya kapag ganitong may mga sira ang gamit ko, I always look for people na magaling pero hindi masyadong commercialized ng serbisyo.
Eh, paano niyo po kami matutulungan, ma'am?
Alam nyo, I always believe in the next generation. Naniniwala ako sa mga kabataan at sa kanilang kakayahan. Kaya noon pa man, I always invest in them. Maliban sa inyo, may mga tinulungan na rin akong mga out-of-school youth dati. Bata pa kayong dalawa. Ang dapat sa inyo nasa paaralan. Dapat sa inyo, nagpapatatag ng pundasyon para sa mga malalaking papel na gagampanan nyo sa mundo. Alam nyo ba yon?
Parang panaginip tong nangyayari sa atin, Vernon.
Oo nga. Parang kahapon lang, nandun tayo sa restaurant, nagsaserve ng pagkain sa mesa. Tapos ngayon, scholar na tayo.
Hindi ako makapaniwala. Nakasuot na tayo ngayon ng school uniform.
Baka panaginip lang talaga to.
Ano ba? Masakit ah. Ibig sabihin, totoo to.
Estudyante na uli tayo. Scholar pa.
Talaga?
Oo, ate. Tapos, may part-time job lang kami ni Vernon. Pandagdag sa panggastos namin.
O mabuti naman kung ganun.
Eh, ate, pasensya na kayo kung hindi ako nakakauwi. Saka na lang. Gusto kong umuwi na dala-dala ng diploma. Ayaw kong umuwi na wala pa ako napapatunayan kay tatay.
O, bahala ka, Roman. Basta mag-iingat ka dyan, ha?
Oo.
Oh, ano raw?
May natanggap daw silang scholarship ni Vernon, tay.
Oh,
Kaya mas magaan na raw ngayon yung pag-aaral nila.
nakakadalawang taon na rin sa Maynila ang dalawang yan, di ba?
Oo nga ho. At hindi raw siya uuwi dito hanggat wala siyang dalang diploma na maipagmamalaki sa inyo.
Ah? Vernon? Vernon, nanginginig ka. Bakit? Nilalamig ka ba? Vernon?
Ang lamig.
May lagnat siya.
Ang lamig.
Uy.
Nilalamig ako. Oh.
Oo, ito, kumot. Teka, may gamot ka pa ba dyan sa lagnat? Teka, sandali ah. May bukas pang butika. Bibili ako.
Vernon, mukhang masama ang lagay mo. Gusto mo bang magpa-check up sa doktor? Parang madalas kang walang enerhiya.
Ma'am, talaga pong ganito lang ako.
Pero parang iba kasi ang kulay ng balat mo eh.
Galing po kasi ako sa pagkakasakit eh.
Sigurado ka ha? Oy, kapag kailangan mo ng tulong, magsabi ka sa akin. Huwag kang mahihiya. Para kung sakaling may sakit ka, eh di maagapan natin kaagad.
Opo, ma'am.
Isang taon na lang gagraduate na kayo ni Roman.
Salamat po sa inyo. Kayong tumulong sa amin. Kung hindi namin kayo nakilala, wala kami kung nasan man kami ngayon ni Roman.
Ah,
Hanggang ngayon ho, parang hindi pa rin ako makapaniwala na sa isang iglap, magbabagong takbo ng buhay namin.
<laughs>
Parang milagrong nangyari.
Tinulungan ko kayo pero kayo pa rin ang nagsikap na makarating kung nasan man kayo ngayon. Kung wala kayong determinasyon, eh wala ring mangyayari. Alam mo, may mga tinulungan din ako dati. Pero nung medyo nahirapan, ayun, sumuko agad. Pero kayong dalawa, sinubok na talaga kayo ng panahon. Kaya naniniwala akong malayo ang mararating ninyo.
Vernon? Vernon! Asan bang Vernon na to? Hindi na naman pumasok kanina. Vernon! Nakahandusay siya sa sahig. Hindi! Vernon!
Paging Dr. Rosario, please proceed to the emergency room right now. Calling Dr. Rosario, please proceed to the emergency room right now.
Eh, hindi ko alam kung paano ko to sasabihin sa kanya, Ma'am Monica.
Bakit siya nagkaroon ng ganitong sakit? Ay, Roman.
Bakit naman ganito pang naging karamdaman niya? Sana naputulan na lamang siya ng paa o kaya nagbinti.
Oh,
Pero, bakit ganitong sakit?
nasa last stage na siya ng leukemia.
Alam mo, ma'am, magkababata kami ni Vernon. Mula pa noon, magkasama na kami. Pareho kami ng pangarap. Pareho kami ng gustong maabot sa buhay. Pareho mga plano namin. Hindi naman kami expressive sa isa't isa. Pero alam na namin kahit may mga hindi kami na pagkakasunduan. Sa huli, ang isa't isa pa rin ang takbuhan namin. Nang nabiktima kami ng scam, hiyang-hiya ako sa kanya. Pakiramdam ko, ako ang naging dahilan para gumuho ang mga pangarap niya.
Aandap-andap na lang ang liwanag na tumatanglaw sa landas niya. Tuluyan ko pang tinakpan ng liwanag na yon. Kaya nagsisikap ako ngayon para mabayaran ko ang nagawa kong pagkakamali sa kanya.
Roman.
Ang saya-saya namin, naging scholar kami. Ang sabi namin, sa wakas, matutupad na mga pangarap namin. Pero bakit naman ganito?
Oh.
Bakit ngayon pa? Bakit ngayon pa kailangan mangyari ito? Bakit kung kailan abot kamay ko na ang aming mga pangarap? Saka naman kailangan mangyari ito? Sadya nga bang mapaglaro ang tadhana?
Papaano tatanggapin ni Vernon ang kanyang kapalaran? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Susan Robles, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Rosana Villegas, at si Maynard Landicho Jr. sa papel na Roman. Nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Sanoga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Sadya nga bang mapaglaro ang tadhana? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.